What's up guys? So at this oras ng alas kwatro na guys. Tingnan nyo, lumalamon pa rin siya oh. So nagbo-breakfast pala yan siya guys. Ganyan yan siya lumamon. Oh. So magastos yan siya guys kasi sa loob ng isang araw, yung isang buong uh, pitsay hindi kasya sa kanya. Yung tatlong pitsay guys, nine real. Pag dito sa Bakala, mura lang pagka sa labas binili. So magastos talaga yan. So may pipino doon. Tingnan niyo, may pipino doon sa ano niya guys, sa lagayan niya. At meron siyang American pitsay. Oh, tingnan niyo. Ganyan siya kasosyal. Oh, di ba? So, hindi pala yan siya natutulog guys. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga hayop na ganito hindi natutulog. Mahiga lang yan siya pero hindi siya tulog. Hindi talaga natutulog guys. As in. Nung bago pa lang yan, pag hindi, pag hindi pa yan tulog, nakatingala sa akin. So binabantayan ko siya hanggat hindi pa ako natutulog. Nagbabantayan kaming dalawa. O, diba? Kita nyo na, tingnan nyo pagmasdan nyo. So malaki na siya guys, tingnan nyo oh. So sabi ng kapatid ko, kasi alaga yan ng kapatid ko guys. Nagbakasyon sa Pilipinas, iniwan sa akin. I mean, dito ko pa naiwan kasi walang mag-aalaga doon sa bahay ng amo niya ng matino. Kasi yung mga dalaga niya nagsiasawa na. Eh, nangangagat ito dati. Isang beses na ako niya nakagat. Pero ngayon hindi na, ma- ma- masunurin na siya guys. Hindi na siya nangangagat. Pero maniwala kayo sa hindi, mas mapanghi pa yung ihi niyan kaysa ihi ng tao. Parang ihi ng lalaki to eh. Alam niyo yung lalaki kung umihi sa pader-pader, ganyan. O minsan may pagkabastos din yan guys. Doon siya umiihi o sa lagayan ng tubig niya. Minsan pag nabubuisit ako, hindi ko kagad pinapalitan yung tubig niya. Eh para mag, mag maano siya ba, madala siya na uh, huwag niyang iihihan yung tubig niya kasi nga inumin niya yon. O diba? So punishment sa kanya. Kaya madalas hindi na siya umiihi. Um, tingnan niyo, malaki na siya guys, oh. Hindi na nga siya kasya, oh.
So mahal pala yung kulungan niya, mahigit isang daan real. So pinapahanap ko yung amo ko para bilhan ng malaki. Wala mang mahanap. Mayroong malaki pero hindi para sa ganitong klaseng hayop. Para lang sa mga ibon. Eh alangan naman hindi pwede yung sa ibon, no? Hindi yun matibay. Baka makawala. So babay na Dudi. Hello Dudi. Nakikinig yan siya guys. Tingnan nyo. Tainga niya oh. So babay na muna tayo guys ha. Hmm, tingnan nyo. Oh, oh. Chismosa rin yan eh. Parang yung nag-aalaga lang sa kanya ngayon, chismosa rin. Hmm, ganyan yan siya guys. Hmm, diba? So yan ang daily routine ko dito guys. Before ako matulog ng lagpas pajar na or kailan ako matutulog, kakain yan siya guys. Tapos pagising ko, lagyan din siya uli ng food. So ganun yun. Daig ko pa yung nanganak. O diba? China oil. Pero ngayon, unti-unti na rin bumabalik yung ano niya, panlasa niya kasi nga in-stop niyang kainin yung pipino at carrots. Kasi nasasanay na siya na puro malambot-malambot na lang yung kinakain. Eh nagagalit yung kapatid ko sa Pilipinas. So medyo sinasanay ko siya pabalik ng carrots at pipino. Pero kinakain naman niya guys. Ginagastusan ko yan, baka akala niyo. Binibilhan ko yan yung mga dahon-dahon. O, kita nyo na. Ang sa babay na. Nag-update lang ako para makita ng may-ari. Kasi nanghihingi yung mga alaga niya ng ano eh, ng video nito. Di ba? Nanahimik siya oh. Buyers, Dudi.